Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, investigasyon sa underwater drone na natagpuan sa Masbate isinusulong sa Senado. Pagtaas ng aktibidad sa Bulkang Taal naitala sa pagsisimula ng bagong taon. PhilHealth nagpatupad ng fifty percent increase sa humigit kumulang nine thousand cases.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinusulong ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang inquiry sa underwater drone na natagpuan sa katubigan ng lalawigan ng Masbate upang matukoy ang implikasyon nito sa pambansang seguridad. Ang panawagan ni Tolentino ay sumailalim sa Senate Resolution twelve sixty-seven at naging basehan ng Philippine Maritime Zones Act. Diin ng senador, kinakailangang matukoy agad ang pinagmulan ng drone at ang pagsunod nito sa maritime laws ng Pilipinas. Aniya, kung mapatunayan na ang natuklasang submersible drone ay ginamit ng isang dayuhang estado para sa underwater surveillance na walang pahintulot sa Republika ng Pilipinas, maaari itong isang paglabag sa ating soberanya. Batay sa mga paunang investigasyon ng mga otoridad, napag-alamang galing sa China ang naturang device. Patuloy naman ang investigasyon sa pagmamayari at layunin ng pag-deploy ng drone. May namataang pagtaas ng real-time seismic energy o R S A M sa Taal Volcano, ayon sa pinakahuling reading ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Base sa record ng ahensya, simula pa nitong January one, twenty twenty-five, may naitalang labindalawang volcanic earthquakes kasama ang anim na tremor event. Nakita rin sa visual observations ang pagkawala ng degassing plume sa Taal Main Crater sa pagsisimula ng pagtaas ng R S A M. Apat na taon nang naglalabas ng gas ang Bulkang Taal kung saan naitala ang pinakahuling emisyon noong December thirty, twenty twenty-four. Ayon sa PHIVOLCS, pagbara umano sa volcanic gas pathways sa loob ng bulkan ang posibleng dahilan ng mataas na R S A M sa kabila ng kakulangan ng observable degassing sa main crater. Banta ng ahensya, maaaring maging sanhi ito ng short-term pressurization at minor phreatomagmatic eruption. Inimplementa ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang fifty percent hike sa humigit kumulang nine thousand health packages sa kabila ng zero subsidy ng gobyerno para sa twenty twenty-five. Sakop ng increase ang hospital admission simula pa noong January one, twenty twenty-five. Ayon sa PhilHealth Circular Number twenty twenty-four dash zero zero three seven, Layunin ng pagtaas na bawasan ang out-of-pocket na pagbabayad, dagdagan ang financial risk protection at tiyakin ang epektibong paghahatid ng mga dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Pangako naman ni PhilHealth C E O Emmanuel Ledesma Junior, kanila ring patitibayin ang case-based payments kabilang ang adjustment sa case rates base sa health inflation. Matatandaang noong February fourteen ng nakaraang taon, nagpatupad din ang naturang state health insurer ng thirty percent increase sa kanilang benefit case packages. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.